Sige.
Amo.
Ito lang ko ay.
Sige, mag oh, mo lang dyan, mag-apoy siya. Luto mo lang siya. Oh, dalawa na.
Dalawa.
Pag wag mo ganyan. Okay lang yan.
Ha?
Oh, mag-ready ka dito po.
Kumalban.
Silip. Sige, sili. Ayan, sisilipan ni Bagchang.
Da pa yan.
Bag.
Kami mga bro. Sariwa. Gilid.
Tubig kami dito kay Jeffrey. Oh. Sausaw mo doon oh, sa may ano. Wag doon sa ano ha, ginagamit niya yan. Sa balde lang. Oh, tabuan mo lang.
Nag-iyab na yung panghalo mga karabas.
Oh, game. Kuhain mo naman to.
Ay, nabasa natin yung gilid.
Luto na?
Ano yan?
Yeah.
Yan pa sa loob. Oh, ilaw.
Ilaw, ilaw, ilaw.
Lakad. Flashlight.
Ilaw sa iba.
Uling na.
Bago ba ito?
Ay, sinapit na niya man.
Saan? Pag dyan, sa ihawan bo. No? Ha?
Ayan yan.
Isang yaw talaga.
Yun.
Sakto talaga.
Ipong sa pong, parle pagad pong.
Yan eh, di ba?
Pag.
Buda mo ah.
Ganda.
Ilalim lang po.
Oo, the best dun. Sama ako pag sisig eh.
Pero huwag muna sabihin kita.
Ito lang natin. Tagal.
Ay, mga sakto yan.
Dami na.
Ano?
Bumawi. Nasunog yung sa kanya kanina eh.
Ha?
Nasunog yung sa kanya kanina.
Pinakamalakas ang apoy na ito ah.
Oh, dami naman ito eh.
<laughs> Naranasan mo yun, pre? Ha?
Hindi pa.
Hindi pa.
Hmm. Baka mamaya pa lang.
Pungloy daw, gareklamo si Etinida. Hindi, hindi siya ano, yung nasubrahan si Pungloy lasing. Hindi sa banig nag-ihi, sa rep. <laughs>
Akala aparador. <laughs>
Kala siyan. Oh, bata to, ihi anong rep ay.
O pala kung ay, hindi ka pala.
Sarap mag-C R dito, aircon. <laughs>
Ay, ano pala yon? Hindi pala dapat ikwento yun. Joke lang yon. Hindi pala totoo yun. Bawal nga pala ikwento yun.
Bags.
Okay.
Game na?
Ah, yan na.
Okay, halo. Sarap ng puti niya.
O, ano pa?
Palamigin mo na.
Lamig, sige, lamig na eh.
Malamig na ito, oh. Yung mga nauna.
Pupo ka na!
Abo, basag.
Masag, tuyot. Hindi na.
Sarap.
Hmm. Sige, pisto na kayo, pisto.
Mhm.
Hmm, gusto mo dyan, Bugs? Oh. Bugs, alam ko magkakuha si Justin yan.
Oh, baga pa oh.
Mamukpok ka na dito.
Hmm.
Mga karabas, subok. Yun oh. Kaya lang naputol.
Ito.
Perfecto luto nito.
May ilaw yun eh.
Ganda. Jeff!
Jeff, merinda Jeff.
Luto ng bangos!
Patro sa kanina eh.
Bangos daw, yaw eh.
Bangos.
Bunga.
Mm-hmm, sarap.
Hmm.
Bong!
Sarap, pait.
Sunog. Pait-pait ba?
Mm-hmm. Yeah.
Abo, may ipunan.
Unang ko. Kami dito dito dito.
Mm. Mahal sa bayan to, guys. Isang plastic maliit na to, sixty.
Aro.
Mm.
Tsaka pag matagal na siyang nabalatan, makunat na siya, no?
Mm.
Hmm, tiglo ko na.
Yep.
Jeff!
Ha, pisto na, pisto.
Hindi naman pukpok.
Gusto ka na. Harap ka ng pwesto mo dyan.
Ito, pamukpok ko.
Bay atras na. <laughs> Bay atras pre.
Pumwesto na nga eh.
Ha?
Pumwesto na.
Oh, pisa.
Malakas ang bukbok mo, pre.
Oh, sarap oh, ganda oh.
Mm.
Yun.
Pait po.
Kainggit ka bag sa pagkain ah. May sound eh.
Alright. Yeah.
Ini mo rin eh.
Gakain din ako. Wala lang. <laughs>
Ah, alam ko lang kung durugin mo muna may inay no?
Ginakuha ko yung malutong. Yung malutong ginakuha ko.
Nadurugin daw mamaya muna.
Blender.
Je, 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 ngatain mo muna, Je, ha.
Mm. Mm.
Tapos, iluwa mo, hati tayo. <laughs>
Mm.
Malugi pre ah.
Gakagat din ako.
Lahat pala pre, may ba tayong bawal Almirez dito, no?
Hmm?
Daan tayo Almirez.
Oh.
Almirez kita.
Durog na rin masyado yun.
<laughs> Almirez.
Sayang baga oh.
Tatlo panis na.
Hmm.
Sayang ang baga, no? Wala lang bangus, eh.
Nalang iyaw eh. Ang dami ka iyaw oh.
Magtagang
Hindi ka man kasi nagdala. Alam mo magadayo dito. Oh. Dad.
Hmm. Sige, mamaya na ako pre.
Hmm. May daw siya pre oh.
Dad.
Ayun po oh.
Oh, nagtap si Bugs.
Dad.
Wow, pesto, pesto.
Dad oh.
Pukpuk dads. Mainit, mainit.
Hindi ko ng apoy.
Abo. Kape.
Uy. Ito na yun pre ah.
Juicy ah. one K.
Yun ang may aroma talaga, no?
Hmm.
Ito.
Yan. Abo.
Hmm. Ano?
Namit. Nakabuo din ako.
Nakabuka din pre.
Hmm.
Isa.
Laglag jeep kalate jeep.
Dagdag sayang. Hirap mag-iyaw ay.
Ipin tayo pre. Ipon agad ipon na ya.
Pasalubong natin kay misis mo.
Hmm.
Mamaya daw.
May tulong kita.
Tulungan ako mag-ipon ah.
Nasunog pala iba.
Yung iba. Pero yung kinakain ko.
Sunog na.
Hmm. Kaya sunog. Hmm.
Ito ba man to?
Ito sa <laughs> sunog din ko bag. Hmm. Tsura pa lang eh oh.
Hati tayo mamaya pre ha.
Yan.
Hati tayo dito mamaya ha.
Sabi niya, gano'n. Magakuha ako ng kasoy. Idaan ko kay Kumari. <laughs> Paborito ni Mari to eh.
Hmm.
Yari ka pre. Alam na pre eh. Nanonood pa naman.
Mga.
Uy, dami na pre ah.
Pasalubong na lang, pasalubong.
Bunga pre, isa pre eh.
Hindi na hindi yan. Wala, hindi nga ako makabuo. Yan mo.
Pre, bo yan pre.
Pre, kinin ba pa pasalubong to pre?
Hmm?
Kanin to pasalubong?
Kay Mari.
Yun. Kay Jing.
Ako yung sa akin kay Jeng.
Kaya nga.
Kala ko mag-uwi ka rin.
Hindi na.
Dito J M na ay.
Mm.
Hindi nagkakain kaso yun.
Oh, sabihin niyo. Oh, yeah, yeah. Pero may mag-uwi yan. <laughs>
Dahil pa oh. Alat lang.
Mhm, buo buo pre oh.
Uy.
Ang galing mo naman, Dad.
Galing. Nasakto rin pre. Depende sa pukpok pre.
Mhm.
Buo.
Oh, ay oh.
Ha? Buo ulit?
Buo di oh.
Bulit oh.
Hmm?
Galing naman, Dad. Ayun,
Ganda ang
Buo.
nakabuo rin ako, Dad. Oh.
sa payantang.
Ha?
Ganda ang magluto.
Reklamo si ano.
Sino? Bakit daw?
Maganda daw.
Hmm.
Hmm.
Buo, ganyan, maganda magluto na.
Oo.
Pwede na yan pre. Pwede na pasalubong yan pre. Hmm, Bags, kain ka. Ipon ka na rin Bags, pasalubong kay Jassel.
Ipon tayo, ipon.
Yari ka mamaya doon.
Hindi ako mag-iipon. Ako hindi mag-iipon pa sa lubong. Wala man dyan ang kumari ko eh. <laughs>
<laughs> May kuma...
Kung andito lang get, ipon din ako.
May kumari din pala.
<laughs> Mm.
<laughs>
Mga kumare, mga takaw mo kain ng ano, kasoy.
Malakas po rin kumari.
Hmm.
Tulungan kita mag-ipon, guy.
Hmm?
Tulungan kita.
Pag kay misis ko ito ibigay. Anuhin ko yan? Kumpira pa yan. <laughs> Mari ko mahilig na to eh. Kaso wala man yun siya.
Si Jing nagparinig eh. Masarap kaya yung kasoy na yan? Sarap eh. Ang dami na ipon dito oh.
Dalawa kami.
Tama na yan.
Hmm. <laughs> Yari. <laughs> Iniipon-ipon nyo ah.
No, sabog talaga.
Hmm.
Sabog talaga nice now.
Sabog.
Maganda ipagpuko ni Bags, tubo.
Sabog talaga nice.
Hmm. Oh, nag-iipon na rin si Bags.
Maganda ipon dito ah. Malinis ah.
Oo, that's all.
Dami.
Galing ni Pungloy.
Baka dito.
Hmm. Galing mag-ipon.
Oo, pala ng flashlight eh.
Hmm?
Ipon namin ni Jeff.
Pulutan ng jeep yan.
Puta niya.
Umiipon din kami din ni Ikay eh.
Oh. Sabog kainin ko na.
Reject to pag sa bilihan. Sunog.
Reject na no. Galing mo yung buka buo na no. Sa bilihan.
Yung kinabuksan mo na yun.
Ginahiwa yung boom.
Ayan.
Hmm.
Kinabuksan mo na yun, tapos isang ag.
Oh, ginaiwa. May panggayat talaga na yun, Pao.
Ilaw no? Hmm. Ilaw siya.
Hmm.
Yeah.
Nakita mo kay Pare Julius, yung machine niya doon?
Hindi yung ganito.
Hmm.
Mm.
Lalagay lang ni Pare Julius doon, no? Eh, ilalagay niya lang ng ganyan, no?
Hmm.
Balat na no.
Punit ng punit talaga eh. Yung talagang biyak ng biyak. Pinabigay niya rin yung kay kumare niya. <laughs> Ayaw mag ayaw magbigay sa sariling ano eh, sa mga kumare lang talaga mabait yun eh.
Pero natibog ng kalalang ko.
Ang tabon lang. Oh, ito gitu, ganda pagkaluto talaga.
Konti na lang ano? Konti na lang baga na. <laughs>
Hmm.
Ano ba?
Hmm. Yan yung huli dito na ano, matagal na patay yung apoy.
Mancha si kumare pre.
<laughs> Si ano kamo, si Ipman.
Binubuko mo pre ah.
Mm.
Hindi siya makasama, oh. Eh, yung ipit-ipit niya.
Ayan.
Eh!
Tagal, tagal binakbak ni mama ni Pong, sandakot lang mama, isang kain lang po ha.
Para may tuloy-tuloy.
Bakit nakuha mo kasi ko ah.
Itapon lang yun.
Ano dito?
Pre, pwede na pasalubong yan pre.
Hindi na.
Ayos.
Uy, baga na yun.
Abog lang ako.
Hmm.
Mm-hmm, sarap. Mm. Mm-hmm.
Jeff, ba't kinain mo na yung ulam mo yan? <laughs>
<laughs> Namin ulam niya.
Oo.
Kinain mo na agad yung ulam mo yan eh.
Meron yan?
Kanin.
Ah, meron ba dyan?
Mm-hmm. Kanin na lang may again.
Mm.
Hindi kita mabigyan yan. Hindi ka ma... Sihi lang ang ulam dun eh.
Oo, meron yan.
Hmm.
Sausaw mo lang to sa tuyo, Jeff.
Ang puso ko'y nagdurugo. Sarap. Ganda ng sombrero ko, oh. Canada. Tayo rin bags, Canada rin yan, ah.
Hmm.
Original.
Kay Pongloy man kandaba man. <laughs> Royal B yan. Royal B.
Yun.
Yung iyo guy, ba't di mo kinasuot?
Na na.
<laughs> Yung itim. <laughs>
Tuntut ko. Hmm.
Paborito mo pa naman yon.
Nak nakaraos sa ano ha pre ah.
Hmm.
Nakaraos sa malamlam na liwanag ah.
Hmm.
Hindi naka, hindi nakapunta si Ipman eh. Nandun yung light eh. Uy. Sayaw oh. Zumba Beshi. Ang puso ko'y... Mapunta pa ho kami ni Pongloy doon mga karaba sa tugtugan na yon. Kaya,
Manood. Sayaw.
anong manood? Mainom? Manood. Hipokrito ka pa mainom eh. Bagay manood.
Bulaan na yun, oh.
Uh, ayaw, ayaw pang sabihin ay.
Oh. <laughs> Bagay manood.
Mas sapatos.
Katagay sila. Panood ka lang.
Mas sapatos ako ba ya?
Amo. Hindi eh.
No, sapatos tayo.
May sapatos daw siya.
Ano kasapatos pa?
<laughs>
Ito tayo doon.
Mhm. Put mo siya.
Doon may plano ka pa kay Ate Susan ko nga. <laughs>
Sapatos gitu talaga dyan eh.
Sapatos ka pa gina.
Gino ka na doon sa old phone.
Mm. Meron ka na nga doon sa old, ging sa biyo, ging sa buhay, ging sa buyan mo ng buhangin.
Wala na.
<laughs> Ay, gay buhangin gay, no?
Hmm, buhangin.
Hmm.
Hindi pa, oh.
Ikaw nga na si Pokloy.
Ay, ito na
Hmm.
Ay, tayo pa.
Ba't, ba't na iba pangalan mo nung Pong?
Pokloy.
Naging Pokloy.
Iwan eh.
Yun ang, yun ang sabi niya ng pangalan niya eh.
Hmm, in, iniba no?
Yung iba niya rin, para hindi siya ma-detect.
Para, para di makilala.
Ay kaso kasama yun sa Harasu, Arubas, sabi Harubas.
Hindi siya makilala.
<laughs> Arubas pa tawag sa Harabas eh.
Si Pokloy.
Ngayon pan ipon la na.
Oh, tahipan mo nga, guy. Oh, tahipan. Tahipan. Dumunggo lang ah. Ah, nag-ipon na si Jeff.
Yun!
Sabi niya na ulam daw eh.
Nakadami kami. Group chat tayo niyan, pre.
Good.
Salubong eh.
Kung andyan lang sana yung mari ko, ay pasalubungan ko rin.
Wala akong lalagyan.
Kaya wala eh, wala eh.
Ah, gumawa pa ng kung kailan patapos na. <laughs>
Makuha pa kami may ni Jeep ng Siminis.
Hmm.
<laughs>
Dad.
Buka pre. Dami yan.
Wala eh.
Mamaya ako.
May kasoy, walang kumare.
Ito so, wait mo daw.
Ay, wala eh.
Hindi ko matigil pa. Sunog lahat dito?
Buti pa si Igay, meron.
Max oh. Ini mas Dasel? Pa oh.
Hindi, may ang dami tulag.
Yung sunog lahat.
Ay, sunog.
Dami talaga ito.
Oh, firefly oh, firefly oh.
Ikaw, pre.
Daming firefly.
Ikaw.
Ano mo?
Bu, kinakain ko siyempre.
Firefly ba yan?
Ara ka man na.
Kailangan mo dadalhin mo.
Kinakain ko.
Ah, ah, ang juwa niya doon sa Calapan.
Hmm, kinakain,
Oo.
Kailangan dalhin pa sa Calapan niya eh.
kinakain ko eh. Sa'yo nga yan, tulungan kita.
Oo.
Nanaipon mo, guys.
Ha?
Ulam ba yan?
Ito na ipon mo.
No?
Nandun sa akin yan.
Nagbigay mo si Jeff, oh. Nag-iipon si Jeff, eh. Nagbigay mo si Jeff.
No, Jeff.
Ang dami mo yan.
Iuwi mo sa inyo to?
Ulam.
Mm.
Ulam.
Ulam, ulam. Ulam eh.
Ah.
Ulam, ulam.
<laughs> Ayun,
Ulam.
wala daw, walang baon.
Ulam yan. Parang hindi may galas-alas ba?
Pinaalala nyo kasi. May ulam na pala.
Saw-saw lang ng suka yan, oh.
Dagdagan mo yan, Max. Kunti yan.
Hmm, dami sa dad.
Ayun na.
Ito, kaday-dayin to.
Ito pa, oh.
Dagdagan mo, Max.
Yun o, dami yun o. Kay Pangloy.
Bagay mag-uwi ka ng kukonti.
Ayun na. Bag.
Ito, damihan mo.
Patayin mo baga kamera box, no? <laughs>
Dagdagan mo yan, Max. Konti-konti yan.
Yan yan.
Ayun o.
Oh.
Ayun kayo, kaday-day.
Oh.
Ang dami oh.
Dito dati di ba?
Dami-dami na yan.
Awi mo din si nanay mo?
Hindi kasi din.
Ah. Bugs.
Ito dads, oh.
Pulutan niya yan.
Paborito ni nanay ko Nida yan eh. Sabi niya, paborito ni nanay ko Nida to eh.
Hmm. Mag-uwi ka sa inyo. Ito, magkuha ka dito.
Pulutan ka mo na yan, ah.
Day-dayin to.
Ang loy.
Ah.
Hmm, dami, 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 dami.
Pakimaking yan.
Hmm.
Kaya pa aga pura yan.
Ah, uwi. Uwi. Okay.
Okay.
Thank you, Bugs. Oh. May bala natin yan, galabayan kanina eh.
Ano ba? Oo nga eh.
Mm.
Kailangan may pasalubong ka para di ka palitan Jassel.
Luto tayo kanina.
Hmm.
Tulog mo na ito na ipon pa ako.
Pa, jeep, oh, dalawa.
Ha?
Dalawa. Ito pa pala. Hmm.
Oh, nakarami rin siya ng ipon na oh.
Dami pa.
Bao.
Dami rin kayo tuloy.
Jeep sa bilag na, Jeep. Ituligid.
Hindi huli.
<laughs> Huli na.
Kain mo ka mo <laughs> kanina mo. <laughs>
Ikaw abi unang-una. Huli.
Tuligid ba pawa pa
Dami na pala nakain.
Huli nag-ipon, jeep na, oh.
Mm.
pawawa ta. Pawawa.
Mm.
Na ang tubig eh. Kanina pa
Pwede na rin doon, dads.
Lagyan mo sa lamesa.
nagdilipan.
Mangkok natin yan, eh.
Hindi malayo yun.
Lagyan mo si Jeff oh, nag-iipon pa oh.
Jeep, oh. Jeep, oh, pangulam.
Ayan, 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 daan, pang merienda.
Ulam.
Uy.
Yun.
Sabi ni Jeff, samahan mo na pong na isang bilog. <laughs>
Hindi, may kwatro pa siya dyan, oh, naiwan.
Patro pa siya dyan.
Eh, tira pa dyan.
Ayan ha, alam mo.
Ano?
Ayun mga harabas.
Oh, tara.
Yun.
Ano?
Salamat po sa panonood.
Tara, tara, tara.
Thank you, thank you.